Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nahukay na bangkay ng NPA sa Aklan binigyan ng maayos na libing ng Philippine Army. Senator Bato de la Rosa humingi ng paumanhin kay Akbayan Representative Cendaña sa pangiinsulto nito sa kanyang muka. Walong volcanic earthquakes na itala sa Bulkang Kanlaon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binigyan ng maayos na libing ang bangkay ng umano'y NPA member na nahukay ng mga sundalo sa Libacao, Aklan. Sa pangunguna ng 12th Infantry Battalion ng Philippine Army, PNP Libacao at lokal na gobyerno, inihatid sa huling hantungan ang labi ng dating Communist Terrorist Group o CTG member sa Libacao Catholic Cemetery. Kinilala ang lalaki na si Edwin Cachuela Mariano alias Cyrus, dating kasapi ng nabuwag na Central Front, Komiteng Rehiyon Panay at residente ng Barangay Katipunan sa Tapaz, Capiz. Base sa ulat, nagsasagawa ng combat operations ang 12 IB nang nadiskubre nito ang labi. Iniulat na pumanaw ang lalaki dahil sa hindi nagamot na karamdaman habang nagtatago sa bundok. Humingi ng paumanhin si Senator Ronald Bato de la Rosa sa pangungutya at pambabanta nito kay Akbayan Representative Percy Cendaña. Sa isang social media post ngayong araw, sinabi ng senador na nadala siya ng kanyang emosyon kaya nito nabitawan ang pangiinsulto sa mambabatas. Tinanggap naman ni Cendaña ang paghingi ng dispensa ng senador at sinabing magsilbi dapat itong aral. Kamakailan ng kinutya ni De La Rosa ang physical appearance ni Cendaña, partikular ang kanyang facial expression at sinabing dapat umano itong lumapit sa kanya para masuntok ang kabilang parte ng mukha nito para umano pumantay. Ito ay matapos bigyang diin ni Cendaña ang tungkol sa impeachment kay Vice President Sara Duterte na isa umanong pananagutan sa bayan at hindi sa personal na buhay matapos ikumpara ng Vice Presidente sa isang relationship breakup ang reklamong pagpapatalsik laban sa kanya. Agad na pumalag si Cendaña sa naging komento ni De La Rosa at sinabing isa siyang stroke survivor. Nakapagtala ng walong volcanic earthquake sa Kanlaon Volcano sa nakalipas na 24 oras ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Umabot naman sa 1,611 na tonelada ang ibinugang sulfur dioxide flux ng bulkan kahapon, habang aabot sa 100 metro ang taas ng usok na inilabas nito. Wala ring patid ang pagsingaw at panaka-naka ang usok na inilalabas nito na napadpad sa kanluran, timog kanluran at kanluran. Patuloy din ang pamamaga ng ground o lupa ng bulkan. Kasalukuyang nakataas pa rin sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.